Dinagdagan na ng 50 pesos ang minimum na arawang sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila. Pumalag naman ang ilang labor groups dahil tila insulto raw ito sa mga manggagawa. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Para sa mga kapatid nating nagtatrabaho sa Metro Manila, effective na sa July 18 ang 50 pesos na aumento sa arawang sahod. Ayon sa DOLE, mula sa dating 645 pesos, magiging 695 pesos na ang daily minimum wage sa non-agricultural sector. Para naman sa mga nasa sektor ng agrikultura, ang dating 608 pesos magiging 658 pesos na. Katumbas yan ng dagdag na 1,100 pesos hanggang 1,300 pesos na dagdag kada buwan. Para sa ilang minimum wage earner, kahit naliliitan man sa 50 pesos, okay na raw yan kesa wala.
Para sa akin po is okay naman po siya, pero kung hindi lang madadagdagan yung mga presyo ng mga bilihin. Mas maganda yung additional para makatulong sa mga employee.
Okay na po yun. Para malaking bagay na rin po yun. Kasi mahal na rin po yung mga gastusin ngayon eh.
Pero ayon sa ilang labor groups, insulto ang anilay pasang-awang aumento sa sahod, kaya hamon nila sa kasalukuyang administrasyon.
Na kung talagang sinsero ang kanyang administrasyon, ang kanyang pamamahala para i-uplift ang dignidad naming mga manggagawa, ay dapat i-file niya or i-certify niya as urgent ang legislated wage hike.
Pumalag din ang Trade Union Congress of the Philippines Party List sa 50 pesos na aumento. Anila, wala pa ito sa kalahati ng 200 pesos wage hike na kanilang inihain ngayon sa Kamara.
Sahod itaas!
Presyo ibaba!
Ang mga kinatawan ng ACT Teachers at Kabataan Party List naman, combo bill ang sinalang sa kanilang unang araw sa Kamara. Ito ang 1,200 pesos na daily minimum wage increase at ang presyo ibaba bill.
Yung nakabubuhay na sahod na 1,200 pesos a day, ito yung kailangan ng isang pamilya para mabuhay ng disente.
May katambal naman na presyo ibaba bill, no, yung nagtatanggal ng mga buwis sa mga basic necessities, yung mga kinakailangan pa ng mga mahihirap na mga Pilipino para sa araw-araw na paggampan ng kanilang buhay.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.